Guys, magandang hapon guys. Minsan lang na umaga guys. Nanghanap ako guys ng pampain namin guys. Ito, nakahanap na ako guys. Ilagay lang natin sa planggana guys. Ito guys. Ito ang ginamit ko guys pag ginamit ko guys pag panghuli guys. Ito. Itong uh, kuha natin guys. Ito guys ang nahuli natin ngayon guys para pampain guys. Oh guys, oh. Yung nahuli ko ngayon guys, pampain. Guys, oh. Kumilos pa guys, oh. No, marami naman ito guys, pero dagdagan ko pa guys para gawing alamang. Gawin namin ng alamang guys. Ang magkuha lang kami ng para pampain, ang iba gawing alamang. Sige guys, kay babalik pa ako guys doon pag panghuli ng hipon.
Two hours later.
So guys, magandang umaga guys. Punta na tayo guys doon sa payaw natin guys. Doon tayo mang isda.
Punta na tayo doon. At masyadong mainit na guys ang araw guys, oh. Umaga pa lang. Mainit na masyadong araw guys. So guys, mag isda na tayo guys. Buti na lang guys, nakahanap kagad tayo ng pampain. Maaga pa. Kahit nakahipon dahil tayo. So, maraming hipon dyan sa baba, sa babaan ng bangka natin ngayong araw. Sana hindi mawala yung hipon dyan guys, upang hindi tayo mahirapan paghanap ng pampain. Ah, maraming mga nahuli ko kanina guys. Gawin ko na lang yung iba sa andun. Ah, hindi namin dinala ang ibang hipon guys, kay gagawin naming alamang. Ginamos sa tawag dito guys. Ginamos na hipon. Gagamusin namin yun guys. At dala lang kami ng isang tray para pampain namin. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ako mag-video ulit guys. Maraming salamat guys sa inyong pagsunod at subaybay guys. Maraming salamat. Ingat kayo palagi guys. Bye bye guys.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Minsan lang na tubig guys. Kunti lang isda namin ngayon guys. Hindi nagpahuli ang isda. Kunti lang isda namin ngayon. Hindi nagpahuli dun sa payaw natin kanina guys. Kaya lumipat kami dito. Ganun pa rin guys, hindi nagpahuli. Hindi na lang kami na ano, lipat ng ibang pwesto. Uwi na kami ngayong ano.
Maya maya guys, uwi kami. Kasi hapon na guys. At dito na lang muna guys. Mamaya na lang ako mag mag video ulit pagdating na doon sa bahay. Kasi wala walang pahuli ngayon guys. Dito lang muna guys. At bye bye guys. Maraming salamat sa pagsubaybay guys.
A few moments later.
Panood. Maraming salamat. Ingat kayo palagi guys. Bye bye. Hello guys, magandang hapon guys. So nakaipon gihapon guys, kahit minsan lang napasibad guys, napahuli. Ipon gihapon guys, mga pitong pinggan guys. Naka pitong pinggan gihapon guys. Kahit aantukin tayo guys, wag pag ano tayo guys sa pagsibad. Nakaipon pa rin guys. Pitong pinggan gihapon guys, oh. Halo-halo lang guys. Oh. Oh guys. Halo-halo guys. Oh, halo-halo pa rin guys, oh. Preskong presko pa guys, oh. Oh. Wow. So guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa pagpanood guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.